Magandang araw, mga bata! Maligayang pagdating sa Reading Bulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, tayo ay magsasanay sa pagbasa ng mga pantig at salita. Pagsasama-samahin natin ang mga tunog ng bawat letra upang mabuo ang salita. Magsimula na tayo. Aralin muna natin kung paano ba ang proseso ng pagbasa. Ang pagbasa ay ang proseso ng pag-unawa at pagbigkas ng mga salita mula sa mga letra o simbolo. Halimbawa, kung mayroon kang mga letra na S, A, M, A, paano natin ito babasahin? Una, tukuyin ang tunog ng bawat letra. S, S, A, A. M, M, A, A. S, A, M, A. Pagsamahin ang mga tunog. S, A, M, A, S, A, M, A, Sa, Ma. At bigkasin ng tuloy-tuloy. Sama, sama. Magbalik tanaw muna tayo. Ano ang mga tunog ng mga sumusunod na letra ulit? M, M, A, A. S, S. Pagsamahin ang mga tunog. M, A, M, A, Ma. A, M, Am. S, A, Sa. A, S, As. Magsanay tayong magbasa. Handa ka na? A, M, A. Am, A, Ama. Ang salitang ama ay tumutukoy sa tatay o magulang na lalaki. Halimbawa, ang ama ni Maria ay isang guro. A, S, A. As, A, asa. Ang salitang asa ay tumutukoy sa pakiramdam na posible ang ninanais o magiging maayos ang lahat. May pag-asa akong makakamtan ko ang aking mga pangarap.
M, A, M, A. Mama, mama, mama. Ang salitang mama ay tumutukoy sa nanay o magulang na babae. Halimbawa, ang mama ni Hasmin ang nagturo sa kanya kung paano magbasa. S, A, M, A. Sa, ma. Sama, sama. Ang salitang sama ay tumutukoy sa pakikilahok sa anumang aktibidad o gawain kasama ang iba. Sama tayo sa paglilinis ng paaralan bukas. M, A, S, A. M, A, S, A, masa, masa. Ang masa ay tumutukoy sa malaking bahagi ng populasyon ng isang komunidad o bansa. Halimbawa, ang masa ay bumoto para sa pagbabago sa gobyerno. Maraming salamat sa pakikilahok. Ulit-ulitin lamang ang video na ito hanggang matutong magsama-sama ng mga tunog upang mabuo ang salita. Patuloy ka sanang mag-ensayo at mag-aral ng mga bagong tunog at salita. Huwag kalimutan, bawat letrang natututuhan ay isang hakbang patungo sa pagiging mahusay na mambabasa. Magkita tayo ulit sa susunod na aralin. Paalam!